Dito na mga kabayan. Sinira na rin pati itong ano, yung linear park. Yan. Ito, dati, ang dami dati dyan. Meron pa rin. Mga nasa pedicabs. Estero de Binondo na to. Dito, kulay ano, itim ang kulay ng tubig. Ang Estero de Binondo. Ayun, ang dami dito mga basura. Nandun pala. Dami oh. Dito pala, no? Mag-update naman tayo mga kabayan ng Estero de Binondo. Nandito na yung ano, Pasig River Esplanade. Sama na rin natin to. Yan, nandito na mga kabayan. Para mga thirty-two meters tong ano pala, no? Haba ng, ng mga binabaon. Ah, sinira na rin pati itong ano, yung linear park. Yan. Sasama na yan. Yan. Sirain na rin to. Yan, mas lalapad tong ano, linear park. Talaga magiging esplanade na. Mas, nandito na oh. Ayan oh. Lalagay na rin to. Ayan. Medyo mataas pa dito. Baka ano pa to, ibabaon pa. Ayan. Ayan. Nililinis. Ayan, nandito na oh. Ayan, nandyan na. Mga barge. Oh, may inaayos dito. Ayan. Sa likod ng Bureau of Immigration. Mas lalo magiging walkable, explorable ang Maynila, Intramuros. Ito na. China Aid Bridge Project, Binondo Intramuros Bridge. Ang ganda ng view dito. Binondo Pumping Station.
Ito talaga, walang ginawang pathwalk. Pero may nakikita akong mga naglalakad. Ayan. Papunta na to ng San Fernando Street. Andito ang Estero de Binondo. Madami rin mga ano dito, street dwellers. Parang ano siya eh, nakatago. Ayan. Dito tayo sa kanan. Juan Luna Street na yan, no? So dito, oh, ang daming mga nakapark. Ayun, ang daming mga street dwellers na ano. Ang dami. Yung nasa pagitan ng mga sasakyan, mga out of school youths. Yan, yung mga, yan, ang dami mga street dwellers. Yan, ang dami. Balik tayo. Napakaraming mga motor. Ayan. Mga maliliit na mga kalye. Ito, dati, ang dami dati dyan. Meron pa rin. Mga nasa pedicabs. Estero de Binondo na to. Ayan. Merong fence, steel fence. Dito, kulay ano, itim ang kulay ng tubig. Ng Estero de Binondo. Hmm. Yung iba nag-iiwan pa ng ano, ng aso. Yan, meron pa rin, no?
Diba? Sabi ko naman makikita ko. Two weeks kami. Sa Bali sa swimming. One week kami doon eh. Sabi dalawang linggo siya rito. Kasama ko siya.
Ito, ang dami dati.
Magpinta kayo.
Mga barong-barong. Parang yung ano, sa Muelle del Banco Nacional na meron ng Plaza Yuchengco ngayon. Ang dami mga street dwellers, gilid. Tingnan natin yung Estero de Binondo. Ito walang harang. Ayan. Tingnan natin ang Estero de Binondo dito. Ayan. Ang itim ng kulay. Doon din sa kabila wala ring harang. Doon papalabas na ng ano ng Ilog Pasig. Ayan. Umakyat na tayo dito. Uy, may mga basura sa gilid. Ayun, ang dami dito mga basura. Nandun pala. Ayan, dito na ipon ng mga basura. Ayan. Dami oh. Dito pala, no? Banda doon wala. Dito naman gagaling yung mga basura papunta doon sa Ilog Pasig. Lalakad lang tayo. Ito. Dasmariñas Street na to. Ayan. Ito. Ah, pininturahan tong kabila. Ayan, pinagaganda. Parang may ano, view deck. Ayan, para merong view deck. May mga upuan pa. Ito, nililinis sa ina, pinipinturahan. Ito. Pinaayos. Pati yung curbside. Ayan. Lumitaw ang parke.
Lalong gumaganda ang Maynila. Ito. Yan. Ito na oh. Ayan ang Binondo Pumping Station. Yan. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Subscribe na kayo mga kabayan. Hindi pa kayo nakapag-subscribe. Like, comment, at share. Ito. Ang ganda dito, malilim. Ito na. Ilalim ng on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, yung mga nagpa-practice na mga estudyante. Sayaw. Thank you for watching po ulit. Ito na lang ang mga bakanting ano eh, mga lugar. At least walang mga street dwellers. Hmm? Nalanta na yung mga ibang halaman. Ano? Ang daling lagyan ng mga ano, barong-barong dun, oh. Ang laki ng ano eh, ng hawang space. Pero ngayon wala. Eh, may mga basura. Ayan. Ayan ah. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade at Parex. Ayan. Pwede pang ano to, lumaki tong linear park dito. Maging parte na ng Esplanade. Ayan. Kung magkabila ang gagawin talaga. Ayun, Intramuros.